Good evening. Good evening. Yeah, it's evening. Katatapos lang natin gawin yung NMAX B1 na 200. So another build na naman. Yeah. So, eto nakaset na to. Hindi ko lang sure kung ilang mm yung crank nito kasi naka-pin. Pinin daw, pero malalaman natin pagbukas kasi bagong build lang din to, basic set. Hindi ko sure kung sino nag-build. Hindi ko na rin kasi tinatanong kung sino nag-build. So ang gagawin lang naman natin dyan, papalitan na natin ng head. Ang gagamitin natin dyan is JBT na. JBT head na. Tapos 63 mm to, wala tayong babaguhin. Ipo-profile lang natin. Yan. Tapos throttle body, ram air palit tayo. Then sa panggilid, check natin kung ano pa pwede natin gawin. So kakalasin natin ni Boss Mano. Yan. Yung motor natin, no? Yan. Pinasok ko na ulit. Bulok na naman kasi, nasa labas lang kasi to. Tapos pinunasan ko. Balik alindog ulit. Ang gagawin naman natin dito, palit tayo ng mga lever. So, palitan natin ng 17 mm parehas. So, hindi naman kasi ako madalas mag-clutch. Kaya i-hydraulic ko to. Yan. Pwede na natin i-hydraulic yan kasi unang beses ko lang ginagamit yan pagka-andar. Tapos, naka-quick shifter naman kasi yan. Kaya hindi mapupwersa yung hydraulic clutch na yan. Tapos, hindi naman din nagagamit yung motor na yan. Nandyan lang. Ayan. So, kalasin na natin to. Nga pala, mag-i-easy ito, RC Mini X. Hugot ang kanyang head. Then, check natin. Check natin itong kanyang piston. Wala ka bang flashlighting? Teka lang, teka lang. Wait lang. Parang may sabit yung bulbs. May sabit niya. Ayan. Okay lang. Papalitan naman natin ang... So, okay lang na may sabit yan. Oh! Wait! There's more! Oh my gulay! Basag ang pistonings! Oh my godings! The piston is basagings! Charan! Pingakings! <laughs> Yan. So, palit ng pistonings!
Yun, oh. Ito yung kanyang pistonings, alarconings. It's pingasining. Too much pressure. Stock head, nakakrunk. Kaya ayokong gumawa ng stock head. Tapos hindi nire-chamber yung head. Kahit sabihin yung tama yung air and fuel ratio nyo. Sobrang init ng ulo ko, pipingasin ko piston. Ayan. So, papalitan na natin to. Alright, ito na yung ating piston na bago. So, bali po profile natin to. Gagayahin natin yung profile na ito, pero hindi gantong kanipis. Ito, sobrang nipis yung tinira nila. Oh. Kaya nasira to. Ito, tinan nyo gagawin natin dito. Tatabasan din natin yan, pero hindi gantong kanipis. Patitibayin natin to. Isalpak na natin to sa machine. All set. Check natin yung ginuhit natin. May konti pa. Ito. Yan. Kailangan makarating tayo hanggang dyan lang. Yan lang yung limit. No, tapos na. Tapos na natin to. Tingnan nyo, pantay na. Medyo mataas lang to ng 0.2 mm. Hindi ko sinagad para makapal pa rin to. Kumpara nyo dito sa isa. Sana napakanipis na ito. Oh. Ito, makapal pa. Ha? Ngayon, ang gagawin natin, hahabulan na lang natin sa gasket yan. Magdalawang gasket tayo dito. Yan, ganyan lang ang diskarte. TSM itong piston na to. Para naka-offset yung ring. Mas mababa yung placement ng ring. Kaya makakapal to. Hindi tulad sa ibang piston. Nakaangat yung piston ring. Yung kabitan ng piston ring. Kaya pag tinabas nyo, ninipis na siya. Yan, ganyan lang diskarte. Pansin nyo yung kabitan ng ring, mas mataas yung sa right side, tapos mas mababa tong sa left side. Yan.
Alright, so claytas na tayo, tapos sukat tayo ng CC. Then, isasarado na rin natin yung makina. Ayan, ikabit na natin yung block niya. Hindi ko maalam, may hangin kasi, baka naririnig niyo yung electric fan. Kaya nakalubog lang ng konti kasi napihit yung ano. Pero sakto na yung deck height niyan. Then yung injector niya, bali 195cc to ano, tapos ang injector lang na nakakabit, 135 lang. Oh my. It's 135 lang. Ayun o, 135 lang. Sobrang liit nito kaya nasira din yung piston na ito. So syempre itatama na natin yan. Kaya tsaka ano, pina-under to sa stock ECU. Basta naka-crank 190 pataas, i-ECU nyo na para wala kayong aberya. 200cc kakabit natin ng injector. Tapos pang ano to eh, pang NMAX to. So need natin ng eto. Kailangan natin ano, adapter. Ayan. So, ang ginagawa ni Boss Mano, pinapaayos ko muna yung gilid para mamaya hindi na iniikot-ikot yung makina. So bale ang ginawa dito, pin 2, tapos hindi nagpalit ng maiksing connecting rod. Dapat so iniksiyan yung connecting rod kasi yung mga ano, yung mga plus 4, ang connecting rod nun, 97 yata, 96. Pakitama na lang pagkamali. Basta may iksi connecting rod nun, kaya pasok pa rin yung standard na deck ng piston. Ready? Okay. Fires. Oh. Ayan. Panggilid niya, ano ba yan? RS8? Ah, RS8 yan. Tapos yung lining JBT. Tapos forge yung kanyang yun. TSF ba yan? TSF. Saka na yung pangalan sa likod. TSF. Ayan. RS8. Shoutout kay Boss Junar. Pa-testing ng 23-26 niya. Ayan, nakabit natin gasket. Ayan natin yung kanyang head. Ayan. Alright. Ayan, okay na to. Pwede na isara. So, bali pagka kayo gagawa, lalo pagka lampas 180 yung ano, yung CC, kailangan naka-ECU na kayo. Kasi sa stock, tapos 63. Okay lang muna sa stock ECU yun. Napapa-under natin ng matino doon ng safe. Pero pagka ganitong set, 195, tapos stock head pa ginamit, pwede naman stock head basta naka-revolve or tsaka tabas yung kanyang chamber.
Tingnan yung chamber niya, hindi tinabas. Tapos walang port. Stock port lahat. Kinabit lang to. Binolt on. Wala na tayong magagawa na. The damage is done. So, ang gagawin na lang natin, iaayos na lang talaga. Ayan. So, ito na yung bagong set niya. Same crank pa din. Same block. Then, nagpalit tayo ng head. Ayan. Ito yung talagang nararapat na head para sa kanya. Yun, oh, naikabit na natin yung ECU. Okay na dyan, boss. Pwede nang paandarin?
Okay na, okay na, boy.
Okay na, okay na. Wala pang ram air. Check the tornillos. And sukep natin, JBT version 3. Then on the susi. Oh. Check the check engine light and fire! Oh! It's aliving! Yeah. Oh. Ayan na. Go na. So, next natin dyan, kukumpletuhin na lang yan. Kukumpletuhin natin yung lahat. No lagatik shit. Alright. Ito na yung medyo lumalagay-lagay dyan. Diretso pa, tono na kagad tayo rito. So, throttle body natin dyan, MTRT 36mm, no? Stock radiator lang. It's all good. Yup. Yan ah. Braking! Tuning na rin ang kasunod nito. Kaso nakakabit sa cellphone holder yung ano, sana hindi ma-vibrate. Woo! Yan ah. Ayan, so mukhang okay naman yung pagkaka-repair natin. So bali, ang ginawa natin dito, pinalitan lang natin ng piston kasi nasira nga yung piston niya, pero yung block hindi naman nadamay. Tapos nagpalit na tayo ng head, JBT 2023 na. Then sa injector natin 200cc. And then nag-ECU tayo na Eraser Mini Lite, X Lite. Ayan. So obserbahan natin, pagka safe na, pwede natin isoli sa may-ari na to. Yan, so hanggang dito na lang muna ang ating video. So, thank you and goodbye!